Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Napapanood natin sa mga patalastas sa telebisyon ang kahalagahan ng paghuhugas ng kamay bago kumain. Naalala ko tuloy ang madalas na bilin sa akin ng aking nanay noong ako ay bata pa. Ang sabi niya, maghugas ka ng paa bago matulog. Noong una, akala ko ay para hindi lang ako mangati. Subalit sa paglipas ng araw, naunawaan ko na kailangan ko palang maghugas ng paa para hindi ko marumihan ang kumot na madalas labhan ni nanay. Sa oras na ito ay matutunghayan natin ang isang paghuhugas na naging dakila sa kasaysayan. At bakit? Sa anong paraan? Iyan ang ating matutunghayan sa 13 kabanata ng Juan, una hanggang 16 na talata. Ang mensahe sa oras na ito ay ihahatid sa atin ni Pastor Dan Abango, dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta kaibigan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay sabay na mag-aral ng salita ng Panginoon. Ang ating paglalakbay sa oras na ito ay ang ikaapat na bahagi ng Aklat ni Juan. Napag-aralan na natin ang mga paunang salita sa aklat na ito na matatagpuan sa unang 18 talata ng unang kabanata. Napag-aralan din natin ang pambungad na bahagi nito na matatagpuan sa mga nalalabing talata ng unang kabanata. Sa ikalawang kabanata hanggang sa kabanatang 12 ay napag-aralan natin ang mga patotoo na kanyang ginawa at ng kanyang mga salita. At ngayon, sa kabanatang 13 hanggang 17 ay mapag-aaralan natin ang patotoo ni Jesus sa mga nagpatotoo sa kanya. Kung titingnan natin ang ibang paraan ng pagkakahati ng Ebanghelyo ni Juan, makikita natin na sa unang 12 talata, ang tinutukoy ay ang ilaw. Tinutukoy nito ang kanyang ministeryo sa madla at kanyang inihayag na siya ang ilaw ng sanlibutan. Sa kabanatang 13 hanggang 17, tinalakay sa bahagi ng aklat na ito ang pag-ibig. At sa kabanatang 18 hanggang 21, tinalakay ang tungkol sa buhay. Pumarito si Jesus upang bigyan tayo ng buhay at ang buhay na ito ay nasa Kanya. Ang ating buhay ay bunga ng Kanyang kamatayan. May apat na pangunahing pagtatalakay na ginawa ni Jesus. Tatlo sa mga ito ay napag-aralan na natin sa Ebanghelyo ni Mateo. Una ay ang sermon sa bundok na matatagpuan sa Mateo Kabanatang 5 hanggang 7. Pangalawa ay ang kanyang pagtalakay sa mga talinhaga. Matatagpuan ito sa Mateo Kabanata 13.
At ang pangatlo ay ang talakayan sa bundok ng mga olibo na matatagpuan sa Mateo Kabanata 24 hanggang 25. Ang pang-apat na talakayan ay matatagpuan sa Juan Kabanata 13 hanggang Kabanata 17. Ang pang-apat na bahaging ito ang siyang pinakamalaking talakayan na ginawa ni Jesus. Ito ang pinakamahaba at pinakamahalaga para sa atin ngayon sapagkat ipinakita niya ang iba pang mga katotohanan sa mga alagad. Ang katotohanan ito ay hindi kumukupas at patuloy na nagiging sariwa sa anumang panahon. Wala nang talakayang tulad nito. Ang kanyang pagmiministeryo sa madla ay natapos na at tulad ng ating nakita, hindi siya tinanggap. Ang ating mga susunod na pag-aaralan ay tinalakay niya ang kanyang pag-ibig sa sangkatauhan. Tinalakay din niya kung papaano tayo mamumuhay bilang isang Kristiyano na bunga ng kanyang pagpapala sa atin. Itinuro din niya dito kung ano ang ating kaugnayan sa kanya at sa mga mananampalataya. Sa kanyang nalalapit na pagkakabayubay sa krus, hindi na siya nagbigay ng mensahe para sa mga Pariseo at mga tagapamahala ng relihiyon ng Romano. Ang mensaheng ito ay para sa kanyang mga tagasunod. Kakaiba ang mga kaganapan sa talata na ating pag-aaralan sa oras na ito. Bumaba si Kristo mula sa langit at iniwan niya ang kanyang kaluwalhatian. Inako niya ang pagiging alipin at hinugasan ng paa ng kanyang mga alagad. Sa nakalipas na kabanata, nakita natin na ang mga paa ni Jesus ay binuhusan ng pabango. Ngayon naman ay makikita natin na ang mga paa ng mga alagad ay hinugasan niya ng tubig, pagpapahayag ng kanyang kapakumbabaan sa paglilingkod. Hinugasan nga ng Panginoong Hesus ang kanilang mga paa ng tubig at hindi ng dugo. Kaibigan, ang dugo ni Jesus ang luminis sa buhay ng mga makasalanan. Pinatawad niya ang mga pagkakasalang ating nagawa sa nakaraan, at ang mga kasalanan sa kasalukuyan ay patatawarin din niya, maging ang mga kasalanan sa hinaharap. Ito ay sa pamamagitan lamang ng kanyang dugo. Sa unang Juan 1:7-9, ganito ang kanyang sinabi. Ngunit kung lumalakad tayo sa liwanag tulad niyang nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis niya tayo sa lahat ng kasalanan sa pamamagitan ng dugo ni Jesus na kanyang anak. Ngunit kung ipinahayag natin ang ating kasalanan, tapat siya at makatarungan. Patatawarin tayo sa ating mga kasalanan at lilinisin sa lahat ng kalikukan. May tatlong dahilan kung bakit hinugasan ng Panginoong Hesus ang paa ng mga alagad.
Malalaman natin ito sa ating pag-aaral sa oras na ito. Basahin natin ang unang dalawang talata ng Juan Kabanata 13. Ganito po ang sinasabi. Bisperas na ng Paskwa, alam ni Jesus na dumating na ang panahon ng kanyang paglisan sa sanlibutang ito upang bumalik sa Ama. Mahal niya ang kanyang mga tagasunod na nasa sanlibutan at ngayoy ipakikita niya kung hanggang saan ang kanyang pag-ibig sa kanila. Naghahapunan si Jesus at ang mga alagad. Naisilid na ng diablo sa isip ni Judas, anak ni Simon Iscariote, ang pagkakanulo kay Jesus. Una sa lahat, hinugasan ni Jesus ang paa ng mga alagad sapagkat alam niya na lilisanin na niya ang mundong ito. Bagamat patuloy siyang maglilingkod hanggang sa makabalik na siya sa langit, minahal niya ng lubusan ang mga tao, kaya't magpahanggang ngayon ay patuloy pa rin siyang naglilingkod. Sinabi niya na lilisanin niya ang sanlibutang ito. Ang daigdig na puno ng kasamaan at ng mga suwail sa kalooban ng Diyos, sapagkat lilisanin niya ang sanlibutang ito, kailangan niyang hugasan ng paa ng mga alagad. Pangalawang dahilan kung bakit niya hinugasan ang paa ng kanyang mga alagad ay dahil sa pag-ibig. Minahal niya sila hanggang sa katapusan ng mundo. Magtutungo siya sa Ama dahil mahal niya ang mga nananalig sa kanya. Namatay siya para sa kanila at siya ay muling nabuhay upang panatiliin silang ligtas. Kahanga-hanga ang ating Panginoon sapagkat mamahalin niya tayo hanggang sa katapusan ng mundo. Hindi kukupas ang kanyang pag-ibig sa atin at walang makapipigil sa kanyang pagmamahal. Ang pangatlong dahilan kung bakit hinugasan ni Jesus ang paa ng mga alagad ay sa kadahilanang may isa pa na nakapasok sa kanilang kinaroroonan. Siya ang prinsipe ng sanlibutan, ang kanyang pangalan ay Satanas. Ang alam natin ay 13 lamang sila ng panahong iyon. Subalit ang katotohanan, 14 sila ng mga oras na iyon sapagkat nandoon ang diablo. Naisilid na ni Satanas sa puso ni Judas na ipagkakanulo niya si Jesus. Sa sandaling makapasok ang diablo sa gawain ng mga mananampalataya, magkakaroon ito ng hindi magandang bunga. Ito ang dahilan kung bakit hinugasan ni Jesus ang kanilang mga paa. Kailangan niya tayong hugasan bilang mga mananampalataya kung nais nating magkaroon ng patuloy na ugnayan sa Kanya. Ang pangyayaring ito ay naganap noong pista ng Paskwa. Kasalukuyan silang naghahapunan ng mga panahong iyon. Hindi ito ang banal na hapunan gaya ng alam ng karamihan. Katunayan, hindi binanggit ni Juan ang tungkol sa banal na hapunan. Napakalaking katanungan ito para sa akin. Bakit hindi niya binanggit ang isang napakahalagang pangyayari?
Nakita ko ang isang bagay na nagiging panganib sa buhay ng mga mananampalataya ayon sa mga isinulat ni Juan. Mapanganib na bigyan natin ng higit na pagpapahalaga ang mga ritual kaysa sa Panginoong Hesus. Mas mahalaga na alamin at pag-aralan natin ang salita ng Diyos kaysa sa pakikisalo sa banal na hapunan. Wala tayong mapapala sa banal na hapunan kung ito ay ilalayo natin sa katotohanan ng salita ng Diyos. Sabi nga ng iba, mas mahalaga si Kristo sa ating puso kaysa sa tinapay sa ating tiyan. Ang tinapay ay sa tiyan natin pupunta at hindi ito magtatagal doon. Ang pinakamahalaga ay si Kristo sa ating puso. Marahil, ito ang dahilan kung bakit hindi itinala ni Juan ang banal na hapunan sa kanyang ebanghelyo. Sa ikatatlong talata ay binanggit na kaya ginawa ito ni Jesus ay babalik na siya sa Ama. Ganito ang sinasabi. Alam ni Jesus na ibinigay na sa kanya ng Ama ang buong kapangyarihan. Alam din niyang siya'y mula sa Diyos at babalik sa Diyos. Binigyang diin ito sa ikatatlong talata sapagkat mahalaga na malaman natin ang mga dahilan kung bakit hinugasan ni Jesus ang paa ng kanyang mga alagad. Tingnan natin sa talatang 4 at 5 ng Kabanata 13 kung papaano ito ginawa ni Jesus. Basahin po natin. Kaya't nang sila'y naghahapunan, tumindig si Jesus. Naghubad ng kanyang panlabas na kasuotan at nagbigkis ng tuwalya. Pagkatapos, nagbuhos siya ng tubig sa palanggana at sinimulang hugasan ng paa ng mga alagad at punasan ng tuwalyang nakabigkis sa kanya. Hinubad ni Jesus ang kanyang panlabas na kasuotan at nagbigkis ng tuwalya. Kakaiba ang ginawang ito ni Jesus. Ang ginawa niya sa oras na iyon ay gawain ng isang alipin. Ang tuwalya na kanyang ibinigkis ay simbolo ng paglilingkod at inihanda ang kanyang sarili upang hugasan ng paa ng mga alagad. Sa Exodo Kabanatang 21 mababasa natin ang tuntunin tungkol sa alipin. Ang aliping Hebreyo ay maglilingkod sa kanyang Panginoon ng 6 na taon. Siya ay magkakaroon ng kalayaan sa 7th taon. Kung sa panahon ng kanyang paglilingkod ay nagkaroon siya ng asawa at nagkaroon ng mga anak, palalayain siya ng kanyang Panginoon, subalit hindi ang kanyang pamilya. Subalit maaari namang piliin ng alipin ang manatili sa piling ng kanyang Panginoon kung mahal niya ang kanyang pamilya at ang kanyang Panginoon. Patutunayan niya ito sa harapan ng Diyos. Dadalhin siya sa pintuan, sa tabi ng hamba ng pinto at bubutasan ang isa niyang tainga. Sa gayon magiging alipin siya habang buhay. Bagamat maaari na siyang makalaya, ang kanyang pananatili bilang alipin ay bunga ng kanyang pagmamahal.
Ang Panginoong Hesus ay bumaba sa lupa mula sa langit. Bagamat Diyos, siya ay nagkatawang tao at siya ay naging tulad ng alipin. Ang lahat ng ito ay kanyang ginawa dahil sa pagmamahal niya sa atin. Maaari naman sana siyang makalaya sa ganitong kalagayan, subalit siya ay namatay sa krus upang magkaroon tayo ng kaligtasan. Ginawa niya ito upang magkaroon tayo ng magandang relasyon sa Kanya. Naging alipin siya dahil sa pagmamahal niya sa atin. Ano ba ang paghuhugas ng paa na ginawa ni Jesus? Basahin natin ang talatang 6 at 7. Paglapit niya kay Simon Pedro, tumutol ito. "Panginoon," sabi niya, "di yata't kayo pa ang maghuhugas sa aking mga paa." Sumagot si Jesus, "Hindi mo naunawaan ngayon ang ginagawa ko, ngunit maunawaan mo rin pagkatapos." Mayroong ilan na nagsasabi na ang paghuhugas ng paa ay isang sakramento, kaya dapat nating isagawa ito sa ating mga iglesia. Wala akong makita na masama sa pagsasagawa nito kung ang espiritual na mensahe ay hindi mawawala. Sabi ng ilan, isa itong halimbawa ng pagpapakumbaba, kaya dapat nating tularan. Wala akong makitang mali sa mga pakahulugang iyon. Subalit sa aking palagay ay hanggang doon na lamang ang mensaheng hatid nito. Ako ay naniniwala na maging si Pedro ay nakita niya ito na isang halimbawa ng pagpapakumbaba at paglilingkod. Subalit sinabi sa kanya ng Panginoong Hesus, "Hindi mo naunawaan ngayon ang ginagawa ko, ngunit maunawaan mo rin pagkatapos." Dahil dito sumagot si Pedro. Basahin natin ang talatang 8. Sinabi sa kanya ni Pedro, "Hinding-hindi ko po pahuhugasan sa inyo ang aking mga paa. Kung hindi kita huhugasan, wala kang kaugnayan sa akin," tugon ni Jesus. Ano ang ibig sabihin ng Panginoong Hesus? Ang ibig niyang sabihin, kung walang paghuhugas, walang pakikipag-ugnayan sa Kanya. Papaano ba tayo hinuhugasan ni Jesus ngayon? Sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 119, talatang 9 ay mababasa natin ang ganito. Paano ba iingatang maging wagas yaong buhay? Yaong buhay ng binata sa kanyang kabataan. Ang tugon ay sumunod siya sa banal mong kautusan. Sa Juan Kabanata 15, talatang 3 ay ganito pa ang sinasabi, "Nilinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo." Sa Efeso Kabanatang 5, talatang 25 hanggang 26 ay mababasa rin natin ang ganito. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito, upang ang iglesia ay italaga sa Diyos matapos linisin sa pamamagitan ng tubig at ng salita.
Ang salita ng Diyos ay magpapanatili sa kalinisan ng mga mananampalataya. Kung tayo ay magkasala, papaano ba tayo magiging malinis? Ganito ang sinasabi sa Unang Juan, unang talata, Kabanatang 9. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipapatawad ng Diyos ang mga ito at lilinisin niya tayo sa lahat ng ating mga kasamaan sapagkat siya ay matuwid. Marami ang may paniniwala sa kasalanan na isang pangkaraniwang bagay lamang. Kaibigan, nais kong malaman mo na ang paa ay kapahayagan ng ating pagtahak sa landas ng Panginoon upang maging karapat-dapat. At kung ikaw at ako ay lalabag sa mga nais ng Diyos, ipinapakita nito na lumalakad tayo sa ibang landas. Ito ay kasalanan at kailangan na ihingi natin ito ng tawad sa Diyos. Dahil dito, hiniling ni Pedro sa Panginoong Hesus ang isang bagay. Basahin natin ang talatang 9. Kaya sinabi ni Pedro, "Panginoon, hindi lamang po ang mga paa ko, kundi pati ang aking kamay at ulo." Kung ang pakahulugan nito ay ugnayan sa Diyos, nais ni Pedro na lahat ng bahagi ng kanyang buhay ay may kaugnayan sa Panginoong Hesus. Basahin po natin ang sinabi ni Jesus sa talatang 10. Ani Jesus, maliban sa kanyang mga paa, hindi na kailangang hugasan pa ang naligo na, sapagkat malinis na ang kanyang buong katawan at malinis na kayo, ngunit hindi lahat. Sinabi ni Jesus na hindi na kailangang hugasan pa ang naligo na. Ano ang ibig pakahulugan nito? Malaki ang pagkakaiba ng paliligo at paghuhugas. Nang mga panahong iyon, ang mga tao ay nagtutungo sa pampublikong paliguan upang maligo. Pagkatapos, isusuot nila ang kanilang panyapak sa pag-uwi. Sa kanilang mga tahanan ay makikita ang palanggana na may lamang tubig. Ito ay kanilang ginagamit upang hugasan ang kanilang mga paa mula sa dumi na kumapit dito sa kanilang paglalakad. Hindi lamang mga alikabok at buhangin ang nasasagap ng kanilang mga paa, marahil maging mga mikrobyo mula sa mga basura na nagkalat sa lansangan. Kaya nga, kahit na kapaliligo pa lamang nila noon, kailangan nilang hugasan ang kanilang mga paa bago sila pumasok sa kanilang tahanan. Ayon sa ating Panginoong Hesus, nang humingi tayo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan, hinugasan niya ang ating buong katawan. Ito ang tinutukoy niyang paliligo. Subalit habang tayo ay naglalakbay sa ibabaw ng lupang ito, nakakasagap tayo ng mga bagay na marumi. Kung minsan nagiging matigas ang ating mga ulo at tayo ay nagiging suwail. Dahil dito pumapasok ang kasalanan sa ating buhay, kaya't kailangang mahugasan tayo na hindi na kailangang paliguan pa. Sinabi ni Jesus na hindi tayo kailanman magkakaroon ng kaugnayan sa Kanya kung tayo ay marumi. Kaya't ang paghuhugas ng paa ay paglilinis upang mapanatili ang ating kaugnayan sa Kanya. Ganito ang mababasa sa Unang Juan, unang kabanata, talatang 6 hanggang 7.
Kung sinasabi nating tayo'y kaisa niya, ngunit namumuhay naman sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay sa katotohanan. Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, kung paanong siya'y nasa liwanag, tayo'y nagkakaisa at nililinis ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng ating kasalanan. Kaibigan, upang mahugasan ang mga bagay na nagpaparumi sa atin, kailangan muna nating ihingi ng tawad ang ating mga kasalanan. Ang paghingi ng pagpapatawad ng Panginoon ay pagsang-ayon sa Kanya. Aminin na tayo ay makasalanan at pasakop sa Kanyang kalooban. Isa marahil sa pinakamahirap gawin ng isang tao ay ang tanggapin na siya ay isang makasalanan. Subalit kailangan nating sumunod sa nais ng Diyos, sapagkat kung ihingi natin ng tawad ang ating mga kasalanan, tapat siya na tayo ay Kanyang patatawarin. Hindi sapat ang humingi lamang ng tawad sa Kanya at pagkatapos nito ay babalik tayo sa mga masama nating gawain. Ito ay tahasang pagtutol sa nais ng Diyos na paghuhugas sa ating mga paa. Basahin naman natin ang talatang 11. Ganito ang sinasabi. Sapagkat alam ni Jesus kung sino ang magkakanulo sa Kanya, kaya sinabi niyang malinis na sila, ngunit hindi lahat. Alam ni Jesus na ipagkakanulo siya ni Judas. Alam niya na hindi naligo si Judas. Ang ibig kong sabihin ay walang karanasan si Judas sa kaligtasan. Ito ang dahilan kung bakit sinabi niya na hindi lahat sa kanila ay malinis. Ang talatang 12 hanggang 17 ay mga talata kung saan mababasa natin ang paraan kung papaano magkaroon ng kagalakan. Ganito ang ating mababasa. Nang mahugasan na ni Jesus ang kanilang mga paa, siya ay nagsuot ng damit at nagbalik sa hapag. Nauunawaan ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tanong niya sa kanila. Tinatawag niyo akong guro at Panginoon, at tama kayo, sapagkat ako nga. Kung akong Panginoon ninyo at guro ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din kayong maghugasan ng paa. Binigyan ko kayo ng halimbawa at ito'y dapat ninyong tularan. Sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa sa kanyang Panginoon, ni ang sinugo kaysa nagsugo sa kanya. Kung naunawaan ninyo ang mga bagay na ito at inyong gagawin, mapapalad kayo. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23 Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri, kami po ay nagpapasalamat sa sandaling ito, sapagkat panibagong katotohanan ang aming nasumpungan sa pag-aaral ng iyong salita. Ito po ay nagbigay sa amin ng kalakasan ng aming pananampalataya. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.